Hello guys, ito kompleto na naman yung aking mga apo. Sana nga hindi, wala nang uh, malinaw na ang mga kaisipan. Hindi na uli magkaka magkakalayo-layo. Ibig sabihin, hindi na uli magka-problema. Sana lang tuloy-tuloy na yan, na manatili na sa bahay. Ang hirap ka din kasi pagka pinasukan ng isang uh, marites, <laughs> isang pamilya. Ayan na ang magsisimula, magpakawarak, mawarak ang isang binubuong pamilya. So guys, ayan na yung aking bunsong apo. Kasali na sa pagkain dahil naayos na yung high chair ang kanyang ate dati. Uh, mabuti na lang hindi namin naibenta at darating pala siya sa buhay. Kaya yun, ang ano niya na napakinabangan din naman niya. Balak ko sana na niyan ibenta na noon pa. Buti na lang at uh, naanghilan pa. So, ayan na, ang aming bunsong bulilit. Kasali na siya sa hapagkainan. Dito sila sa sala na kumain, gawa ng mainit dito sa kusina. Mahina kasi ang ano, electric pan. Patapos na yung lagay na yan, pagkain nila. Naisipan ko lang kuhanan ng uh, video. Natutuwa kasi ako kay Bunso. Winasiwas na yung kanyang pagkain na biscuit. Hindi niya malaman kung didilaan o kakainin o kakamayin. Mo naman, oh. Kasi first time niyang makaupo dyan. Ngayon nga lang, kaya, ngayon nga lang kasi sila dumating. Uh, mga isang linggo mahigit. Mula na umalis sila dito nung ano, nakaraan linggo. Eh, ayan na, hanggang sa pasukan na. Dito na sila forever na, sana. <clears throat> Ayan naman ang gusto ko na mabuong muli. Huwag na sanang magkalayo-layo pa kasi mahirap na. Naninibago ako guys. So guys, salamat. Please subscribe our channel. Thank you guys, thank you. Sa mga nagmamahal, thank you. Thank you guys. Salamat.